Okay mga idol, hello po sa inyo. SilverVoice T V nga na naman po pala ito. At uh, kung mapapansin nyo yung uh, aking pong video regarding dito kay uh, Mister Bald Guy ay uh, binura ko na po. Uh, dahil po tinawagan po ako ng uh, talent scout ng uh, Batang Quiapo at nakikiusap na kung maaari ay uh, akin na daw pong tanggalin at uh, humihingi po ng dispensa. Okay? Well, naipahayag naman na natin ang ating saloobin. Ayaw naman nating makaapekto ito sa trabaho nila, no, na mas kailangan nila yon, no, mga kaibigan. So sa atin lang, at least na ipa na i-voice out natin yung ating uh, hinaing, ano, at uh, para na din yun dun sa mga iba pang mga tropa natin dyan sa industriya na yan na although nakaranas sila ng ganyan, eh wala silang boses to, you know, to <laughs> express what they felt, ano, dahil wala silang uh, platform. So at least uh, on behalf of all of those people na nag-message din sa akin na nakaranas ng uh, ganyang experience from that production, specifically to that guy, eh sana po kahit paano, eh 'di ba, narinig po ang inyong mga tinig. At uh, doon naman po sa mga talent scouts, ano, wala po kayong kasalanan, wala po kayong din dapat ipag-alala uh, dahil uh, kayo po ay wala namang kayong uh, kinalaman diyan, no. It's between, you know, me and uh, kung sino man yung production staff na yon. And sa panawagan din, no, sa mga sa production sa television, mga kaibigan. Di ba, huwag nyo naman patunayan na, di ba, uh, yung uh, prod nyo na yan, eh maraming mga entitled, maraming mga may attitude, maraming mga mayayabang. Ang dami pong naka, ano sa atin, ang daming naka pag-message sa akin, sa akin na ayaw nga actually nilang ipabura na tama lang daw yan, ma-expose ka, ma-expose kayo, ano, pero syempre isinaalang-alang ko din yung uh, trabaho naman nitong mga talent scout na maaaring maapektuhan uh, dahil dyan. Ano? Well, sabi nila, may possibility daw na bigyan ng disciplinary action or uh, ipatawag mismo yung tao na yon ng production ng, uh, ng, uh, ng, ng show na yan, at baka possible na ipatawag ako para talaga personal na uh, marinig ang uh, aking hinaing. Ano? Mas maigi yun, ano? And syempre, kung mag mangyari man yan, ah, syempre ipagtatanggol ko yung talent scout, mga kaibigan, na ano, na wala namang kasalanan na kumuha sa akin doon, mga idol. So yun lang, sana magsilbing aral yan, ano, na hindi lang hindi lang kung yung artista mo eh main role, supporting role, um, ano ba, mga pinakamababa ba or intermediate ba, regardless of their uh, position sa kanilang role sa inyong show, eh sa aking palagay dapat hindi nyo, dapat pare-parehas ang inyong paggalang. Hindi nakadepende ang uh, pagrespeto ninyo sa inyong mga talents, depende sa kanilang role na gagampanan. Yun lang, ano, kasi hindi nyo naman Tawag dito, kagaya niyan, you approached me, if you approached me uh, on a professional manner, siguro, di ba? Nagpatuloy pa rin ako doon at hindi na atrasado yung taping nyo. Okay, hindi na <laughs> hindi nagkaroon ng uh, backlog yung taping nyo sana. So yun lang mga idol, SilverVoice T V. And then nandito po ako ngayon sa isang lugar dito, napakaganda at uh, may boxing event po mamaya. Abangan nyo po yan mamaya sa mga post ko. Maraming salamat, SilverVoice T V. Peace.